Senator Win, nabanggit niyo po ito may mga haunted health centers, ah, pero mayroon din po ba't kayong nadiskubre na mga projects ng ah, D O H na mga hindi natapos or hindi po nagawa?
Kahapon, lumabas rin sa pagdinig na merong eleven billion na mga projects na hindi tapos, uncompleted uh, projects.
Wow.
eleven billion yun uh, na discover namin.
eleven billion.
At meron rin doon iba na konektado doon sa mga controversial na uh, contractors tulad nila Discaya. So merong isang uh, uh, I, I think regional hospital yun. Ay, hindi, hindi, uh, drug treatment, drug treatment facility, no, na hindi natapos pero nakasulat doon sa uh, ano nila sa uh, report na tapos na.
Mhm.
No?
Mm-hmm.
So ibig sabihin ay ano ito, mga anomalous projects na nakatawid from flood control pumunta na ngayon sa health department.
Paano sir napondohan ang ito?
Napun- mm-hmm.
Parang ah, ah, flood control project ba na may mga insertion din ah, mula sa <laughs> ilang legis- legislators natin at ah, napunta sa mga kontraktor, Senator Win?
Uh, yan ang hindi pa namin masabi ngayon, no, no? Dahil hindi naman uh, mahirap i-connect to with, with with the Department of Health, no, dahil nga um, iba yung proseso ng Department of Health. Pero hindi pa namin ma-establish yan ngayon.
Mhm.
Ang ma-establish lang natin, may eleven billion na non, hindi completed na project, hindi tapos, may three billion na haunted uh, health centers, at meron din mga contractor na konektado kay Discaya. Kaya pag yan ay titignan mo sa pako, kapa, pangkabuuan, uh, hindi malayo na meron ding mga anomalya o, o corruption rin na nangyayari dito.
Wow. Mhm.
At uh, yun naman ang titignan namin ng mabuti. Pero for twenty twenty-six, siguraduhin namin na hindi na mauulit to dahil sayang pera. fifteen billion ang nakatiwangwang.
Mhm.
Aminado rin ang Department of Health na naaksaya ang pondo dahil uh, sa ganitong uh, masamang, hindi mahinang pagpaplano.
Mm.